Oh, good morning mga katiksay. Narito tayo sa tabing dagat. Narito lang tayo sa ating sasakyan. <clears throat> Ayan, dito medyo gumanda-ganda ng konti ang tubig ngayon dito sa aming pamarilan. Ayan, ngayon lang uli ako mamamaril. Narito lang tayo sa tabi. Ayan. Maraming lutang kaya lang medyo maliliit. Pero pwede nang tiyagaan, four finger. Oh, mga four fingers yan, pwede na yan. May nakahuli, nakahuli na tayo ng isa, yan oh. Kulang five finger na yan. Dito lang natin yan sa tabi na huli. Stay tuned tayo. Yung mga lutang, tutok tayo kahit na wala tayong holder eh, hindi natin makuha ng video. Yung pag-iikid lang ang makukuha natin. Ano? Dito lang tayo sa tabi. Sakay tayo sa ating e-bike. Nakadali na tayo ng medyo maganda-ganda sukat, ayan. Stay tuned tayo. Ayan, nakaputok tayo, nakahuli tayo ng isa. Ayan. Oh, ayan. Three finger, pwede na yan. Oh. Ayos. Ayan, puputok tayo. Ah, wala tayong holder. Hirap. One hand. Abot kaya. Dali, ikid muna tayo. Oh, ayan na. Kasi, pwede na. Oops. Oops. Hmm. Four finger. Four finger. Pwede na. Ito, katiksay, pumutok ko dito tayo. Hindi na natin na ano, video nito. Oh, ayan. Pwede na yan. Kaysa wala. Ayan.